Ay, Pon!
Gumagawa sila ng ano dito, deep well na jetmatic. Binabaon nila yung mga tubo para malakas daw yung ano, yung pressure ng tubig. Gusto nila ay deep well yung may-ari nitong bahay. Dito pa, ginagawa namin ay third floor. Bali, maliit lang pero third floor. Yung pinaka first floor is ground floor, yung ano, yung pinaka ano, dirty kitchen. Tapos sa itaas, maliit lang ito, dining at living. Meron siyang ano dito, meron siyang CR. Tapos dito sa taas, sa third floor, ay meron siyang terrace na maliit. Tapos dito yung bedroom. Ano lang ito, tubular na sahig lang yung ano niya, yung floor niya. Tapos asintada pa ng pinaka bedroom, pinaka third floor. Binubuhos na namin yung ano, yung mga beam at yung konting slab sa terrace. Binubuhos na namin yung ano, yung pinaka third floor. Ito yung ano, yung terrace. Ito yung ano, ito yung bedroom. Tapos din yung hagdanan.
Parang yung refer eh.
Ayun eh.
Ha?
Ayun yung refer eh.
Ha?
Nasa ano na kami, nasa pinaka, nasa roof. Nasa ano, naka second floor ng biga.
Yan, natapos na yung ano, yung slab na sa terrace. Dito na lang sa mga beam.
Mga trabador ko.
Yan, bali, pahirapan yung ano, yung pag-akot ng ano, ng halo. Nasa ano pa lang. Nasa second floor pa lang yung paghalo. Yun, panay, panay bubong. Yung nakikita natin sa ano, sa video. Tapos na yung binuhos na namin na terrace slab. Na, bali, nabuhos na lahat yung beam, prepare na sa ano, sa flooring. Flooring ng mga tubular at ano, at yung hollow blocks na 12 mm. Yan, medyo mataas ang bahay. Dahil ano, third floor.